Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story.
Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kaming muli sa pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos para maglingkod sa Kanya. Hindi na po natin patatagalin. Kilalanin na po natin ang ating makakasama ngayong araw.
Isang responsableng ama na buong sikap na itinaguyod ang kanyang pamilya. Bagamat hindi nakatapos ng pag-aaral, sinikap niyang ang lahat ng kanyang mga anak maipaghanda ng mabuting kapalaran. Ang mga pagtatagumpay na ito, sinasampalatayanan niyang kaloob ng tunay na Diyos na kanyang kinikilala sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ating kilalanin si kapatid na Ferdinand Sequitin mula sa lokal ng E J M, Distrito ng Cavite, at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ay si kapatid na Ferdinand Sequitin mula po sa lokal ng E J M, Distrito ng Cavite. Magandang araw po, kapatid na Ferdinand, o mas kilala bilang kapatid na Ferds, tama po?
Ah. Opo, kapatid na Ferd.
Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo, kapatid na Ferds, na bagamat hindi kayo nakatapos ng pag-aaral, pero yung mga anak ninyo, nagawa po ninyo mapagtapos ng pag-aaral.
Opo. Lahat po sila opo.
Naging madali po ba yun? Kasi di ba may isipan din na uh, malaking bagay yung nakapag-aral, pero kayo napagtagumpayan po ninyo kahit na kinapos kayo sa bagay na yun.
Opo. Opo. Ah, yun po talaga, eh, napakahirap gawin lalo na po sa isang katulad ko na hindi naman, ah, mataas ang pinag-aralan, wala naman po tayong natapos na kurso. Kundi po dahil sa patnubay at awa ng Panginoong Diyos, eh, sa ating mga pananalangin sa Kanya, pinagkaloob po sapagkat tunay na Diyos ang ating tinatawagan at tunay po na mahal niya yung kanyang mga anak na nasa loob ng iglesia.
So ano po ang parang naging profession ninyo para makarating po kayo sa kalagayan ganyan?
Ah Opo, una po ako po'y nag-abroad, nag-waiter po ako sa abroad na halos po magsasampung taon, nagtiyaga po ako doon. Pero bagamat po ako noon panahon na yun ay hindi pa nasa loob ng iglesia, eh, ano po yung dasal po yung tawag namin noon, eh.
Mm.
Nagdadasal po ako sa Panginoon na sana patawagin niya ako. Balik niya na ako sa Pilipinas at pangako ko maglilingkod ako sa kanya.
Nakabalik po ba kayo kaagad sa Pilipinas?
Hindi po, bali da kada dalawang taon po nagbabakasyon ako para, ah, ma makita lang sila. Pero panandalian po, siguro pinakamatagal ko tatlong buwan, babalik na naman para ipagpatuloy yung paghahanap buhay po.
So, gaano po kayo katagal sa ibang bansa?
Bale po kulang-kulang sa tanda ko, kulang-kulang sampung taon po, eh, oo.
After po ng, ah, stint ninyo?
Yun na po, yu yun na po yung pagbalik ko po, nagnegosyo po kami ng appliances furniture. Una po yung bago ako dumating yung asawa ko nagsimula na ng maliit lang, yung abot lang sa kanyang kakayahan. Nang naabutan ko po, sabi ko sa kanya tulungan ko siya dahil marami akong idea tungkol dun.
Hmm.
Simula po sa marketing, sa mga delivery, sa mga ano. Ay siyempre bilang lalaki po nakakapag-drive tayo, deliver, ako na po gumawa nun 'no, hanggang sa naging tatlong branches siya.
Ibig sabihin, kayo rin ang nag-iisip ng ukol sa negosyo po ninyo?
Opo, yung promotional, yung advertisement po noon, tapos yung yung tungkol po dun sa mga computation sa asawa ko yun, pati sa koleksyon, opo.
Galing po, ah. Ah ah, ano 'yan, self-taught po ba 'yan na kasi sabi niyo nga hindi naman kayo nakapagtapos ng pag-aaral, eh, pero pagdating sa negosyo meron pala kayong kumbaga talent, <chuckles> parang gano'n po.
Self lang po, self self-application, ah, wala pa. Opo. Opo. Opo, at tsaka yung kombinasyon naming mag-asawa natagpuan ko rin sa kanya yung kaalaman niya sa pagkuwenta-kuwenta ng papaano kikita yung isang bagay na palalaguin.
Opo.
Ako naman tungkol dun sa ano po, sa lahat ng ng supply, mga ano, ako po yung namagitan dun tsaka delivery. Yun po napagsama namin, ayun po at, ah, tuloy-tuloy na namin naisagawa.
Kumbaga nag-work po 'yun. Hanggang ngayon po ba 'yan ang, ah, pinagkakaabalahan po ninyo?
Opo, umab Hindi po. Bale po umabot yun lang labinlimang taon.
Opo.
Ngayon po, dahil lang mga anak ko napagtapos ko na ng kolehiyo at may mga matatag na silang hanapbuhay, lumipat po ako sa ano, ah, realty po.
Hmm.
Ah, bumibili po ako ng bahay, inaayos, binebenta.
Okey. So, parang buy and sell po ang congratulations po, ah, kapatid na Ferds.
Opo. Buy and sell po, opo. Opo, salamat.
Nabanggit po ninyo kanina hindi pa kayo Iglesia Ni Cristo, madasalin na kayo.
Ay, opo.
Ah, kumbaga, eh, talagang humihingi kayo ng tulong sa Diyos na kinikilala ninyo noon.
Opo.
Ano po ba ang kinagisnan ninyong relihiyon?
Mm. Ah, kami po ay kabilang sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, buong pamilya po. At kami po hindi basta-basta Katoliko dahil kami po ay kung sinasabi walang absent sa pagka pupunta sa simbahan, walang absent. At saka nalibot na namin yung lahat ng mga kinikilalang simbahan, mga Quiapo. At sa panahon po ng mga selebrasyon, nandiyan din kami.
Talagang deboto po kayo na Katoliko?
Mas malalim pa po doon dahil bukod sa pagiging deboteng Katoliko, may samahan po po kaming kinaaniban na kung tawagin po eh misyon.
Misyon po yun para sa kaligtasan. Pero ang pinaka-name lang niya, misyon.
So paano po ang mga ginagawa ninyong paglilingkod noon?
Noon po kasi ano, bali po nakasuot kami ng puti, parang sakristan po ang mga lalaki at ang mga babae parang damit na yung may puti rin po na may parang sinturon na kulay blue. Iba-iba pong lugar, pinadadala kami sa uh, parteng Bisaya, parteng Bicol, yan po, nalibot na namin yan, Mindoro, uh, Bicol po, yung mga Burauen, Leyte na yan, Samar, Allen, mga ganun po. Uh, doon po kami nag-share ng, ng pananampalataya namin, tapos naggagamot. At opo, nagagamot po.
Naggagamot po na yung parang kung tawagin faith healing po ba yan?
Opo, yun po yung mayroon pong sumasanib sa mga ginagamit namin na, na miyembro.
Ganun po?
Uh, iba-iba po eh. Merong Diyos Ama, may Diyos Anak, Diyos, merong Birhen Maria. Lahat po klase ng santo sumanib na. According po dun sa pangangailangan.
So depende.
Nung parang, opo.
Pero yan nangyayari doon po sa samahan na uh, kabilang kayo, kinaniban ninyo na under din ng Iglesia Katolika.
Opo. Kinaniban ko po. Opo. Opo, kasi uh, pagka normal po yung walang ginagawang ganun eh. Nag, sumisimba kami, sama-sama din kami dun eh. So, ibig sabihin po, iisa lang din po talaga.
Nung mga panahon po ba yan, na yan ay aware na kayo na may Iglesia ni Cristo?
May naririnig po ako pero hindi ko po siya napagtutuunan ng pansin. Gawa ng, bagamat marami na ako nakikita.
Nakafocus talaga kayo sa ano, no?
Opo, focus ako doon dahil nga po yung pa, pananampalataya ko sa isip at saka sa ano, yung nandun na ako parang sa tama na, na nakikita ko na parang okay naman. As life goes on, sasama ka doon kasi nandun ka na nga kasama yung pamilya. Ganun po yun.
Nung uh, panahon po na yon, ano yung mga parang naririnig ninyo or paniniwala ninyo ukol sa Iglesia ni Cristo?
Parang sa dating sa akin, parang uh, pinipilit ka eh, na yung sa kwento nila, parang dun sa kanila, parang pilitan ang pagtulong sa pag-aabuloy, parang pilitan. At saka pag ikaw eh, hindi pa nakasamba, ang pagkakasabi eh, dadalawin ka para singilin ng doble.
Hmm. Nung kayo po ay maging kaanib sa Iglesia ni Cristo, ano pong napatunayan ninyo?
Napatunayan ko na paninira lang lahat eh. Napakalabong mangyari kasi dahil na nung nasa iglesia na ako ni Kristo, ang pag-aabuloy eh, galing sa puso. Yung pasya ng puso po na naayon po sa ating kakayanan, kung ano po yung kaya mong ibigay na pasya ng puso mo.
So hindi po pinipilit, hindi sapilitan.
Hindi po pinipilit.
Eh yung iba pang naririnig na tinatakdaan daw, ten percent, ganitong halaga.
At yung, opo, yun nga po, pagka sabi nga ten percent, wala naman ako po nakitang ganun. Ah, maling-mali po talaga, wala akong nakitang ganun. Na sabi, yun, tinatakdaan at padodoble, hindi, wala eh. Dahil nung ako kauna-unang nadalaw ng mga panahon na ako'y nakakaunawa na, Pumunta lang para ako'y kamustahin eh. At alamin kung anong maitutulong nila. Baka kasi meron akong sakit o anumang pangangailangan na kaya nilang itulong. Tinanong pa nga ako eh. Na, na tinatuwa ko na hindi naman nangyari nung nandun pa ako sa lumang relihiyon ko. Yung malasakit sa kapwa natin bilang kamiyembro o kasama sa paglilingkod, eh hindi ko nakita. Dahil doon nangangamatay nga, hindi nila alam eh kung sino eh.
So ang nais po ninyo sabihin, kapatid na Ferds, para po sa kabatiran ng mga kababayan po nating nakikinig ngayon, ano, kaya pinupuntahan, kaya dinadalaw ang kapatid o kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi para hingan, uh, singilin ng anumang halaga, kundi para tignan ang kalagayan ng kapatid, kumustahin, baka may pangangailangan, baka meron pong problema, mapayuhan, opo.
Magkaiba po. Opo. Opo, hindi po. Opo. Opo. Da, doon ko po nakita yung tunay na pag-iibig ang magkakapatid eh. Yung merong pusong pagmamalasakit. Kasi nagmamalasakit sila, inaalam kung ano yung kalagayan mo. Baka mamamatay ka na, baka may sakit ka, baka kailangan dalhin ka sa ospital o baka hindi ka na kumakain. Nalalaman.
At tutulungan pa ng kapatid.
Opo. Nat- at gagawan po ng paraan para matulungan. At ang pinakamahalaga po dun sa lahat, yung bago po sila lumisan, eh ipapanalangin ka na sana gumaling ka sa anumang karamdaman mo at anumang suliranin mo, eh malunasan sa pamamagitan ng panghingi sa ating Panginoon Diyos.
Kaya lahat po pala na naririnig ninyo noon patungkol sa Iglesia ni Cristo, wala pong katotohanan, kabaliktaran pa.
Ay, baliktad po lahat ng sinasabi po.
Kapatid na Ferds, puntahan natin yan. Paano naman po kayo natawag sa Iglesia ni Cristo? Kayo pala ay, sabi nyo nga, higit pa sa debotong Katoliko.
Opo. Opo. Sa Iglesia ni Cristo kasi, may eagerness po eh. Ugali ko pa naman nung panahon na yun, makipagdebate. Tapos pag may mga tanong ako na hindi nasagot, hahanapin ko pa yung iba hanggang sa may kasama pa sila na uh, lalong ma-enhance po yung kaalaman.
So yung mga kapatid po natin sa Iglesia ni Cristo noon, uh, tinatyaga kayo na, kumbaga imbitahan, anyayahan po.
No. Opo. Tsatsaga, tinatyaga po. Opo. Tumatanggi pa rin ako. Hanggang sa po may isa silang kasama na hindi rin iba sa akin, naging classmate ko ata o ka, kabayan, yung ka, ka, kakalye, na niyaya ko, pagbigyan mo ko. Kung ayaw mo, di wag. Kung wala ka naman natutunan, di nasa sayo yan. Ang pasya ikaw. Di ka namin pinipilit. Ganun po ang pagkakasabi sa akin eh.
Hmm, apo.
Eh, sa, sa kaisipan ko naman, ah, hindi naman pala ako pipilitin eh, di pupunta ako. Pumunta po ako. Ngayon, na, eksakto po na yung aral na binabanggit doon, yung tungkol po sa tunay na Diyos na matagal ko nang hinahanap.
Hindi ho ba yun yung uh, kinikilala nyo ng Diyos doon sa kinagisnan ninyong relihiyon? Bakit yung nasabing hinahanap nyo pa rin ng Diyos gayong meron na kayong ginagawang paglilingkod?
Na, kasi po yung mga base sa karanasan ko nung mga panahon na yon, katulad halimbawa po nung nangyari mga karanasan, may sunog na po, may, may sunog, kapitbahay, malaking sunog. Nakita ko yung mga tao tumatakbo, dala-dala yung Diyos namin. Iba-ibang size, may malalaki, may maliliit. Tapos yung sa amin, sa harap ng altar namin, lahat binaba. Baka daw mabasag.
Ang tuma- tumanong sa isip ko, bakit ganun? Diyos dapat, ikaw ang ililigtas, ba't sila ang nililigtas? So takot masunog yung Diyos nila, parang ganun iniisip ko.
So hindi pa po kayo Iglesia ni Cristo, napansin na ninyo na sa halip na ang magligtas sa tao, yung Diyos na kinikilala nila, Diyos-Diyosan, yun ay nililigtas nila.
Hindi pa po na, na Opo. Ang inililigtas, opo. Opo, ganun po yung napansin ko. Pero baga, bagamat ganun na napansin ko, dahil wala pang tuluyang nagpapaliwanag sa akin eh. Kasi kailangan po talaga sa tao yung dumaan sa matinding pag-aaral at matanong, bakit ganun, bakit ganun. Maunawaan mo sa pamamagitan ng ganun na yun pala yung tama. Kasi kung nakita mo lang, through your eyes and your ear, wala ka naman natanong, wala ka naliwanagan, hindi mo rin maunawaan eh. Nandun ka pa rin sa dating maling kaisipan.
Mabalikan po natin yung binanggit ninyo na nung kayo nakadalo, yung po ba dinalo ninyo, pagsamba o pamamahayag?
Ano po yun? Pagsamba po na regular na daw pagsamba ng iglesia po.
So na-tiyempo, yung pagsambang dinaluhan ninyo, ang tinatalakay na paksa, ukol po sa tunay na Diyos.
Na tiyempo po. Ang topic po, opo. Yung tungkol po sa
Ano po ang naunawaan ninyo doon sa leksyon na itinuro sa inyo?
naunawaan ko po talaga na ang Diyos ay iisa. At yun po ang sinis- sinasabi ng ating Panginoon na makilala mo siya na isang tu- Diyos na tunay. At yun ang tunay na kaligtasan pag nakilala mo siya. So doon na po ako kumatig doon sa ano na yun. Hanggang sinunod-sunod. Ako na po yung naghanap. Nagtanong po ako kung paano ba makinig para ano. Hindi nila alam, ang balak ko lang, usigin at debatihin para pag naipit ko, tigilan ako or sila ang tumigil. Hanggang sa dumating po na pagkakataon na ang nakausap ko na po ay ang kapatid na Leopoldo Guevara. Na, opo, nung sila ay nabubuhay pa po at uh, nakikinig ko, naririnig ko siya sa radyo, yung boses niya.
Nung sila'y nabubuhay pa, opo.
Sabi ko, ay kayo po pala yun. Kasi interesting na ako na kahit papano nakakarinig na ako sa radyo, nakakakuha na ako ng mga aral na comparative na na i-compare ko. Hanggang doon po, dinedebate ko siya, eh, mahusay eh. Yung pagkakapaliwanag at saka pag chinek ko naman, wala naman po mali, tama talaga. At nasusumpungan ko talaga yung mga malalalim na tinatanong ko na.
Ang sinasabi niyo, chinecheck niyo, chinecheck niyo po sa Biblia.
Opo, may Biblia, kasi ang kat, kaming pong Katoliko, may Biblia rin sa bahay eh. Kung ano yung sinasabi sa akin, nag, nag-ano po ako, naglilista, chinecheck ko. Kasi yun ang da- daman ang dapat gawin eh. Para malaman mo yung katotohanan, siyasatin mo yung sinasabi sa'yo. Baka yung nagsasabi sa'yo, binobola ka lang. Nasumpungan ko na ako palang nagkakamali. Tama pala lahat ng sinasabi at walang mali. Walang binago. Walang dinagdag.
Kailan niyo po nasabi sa sarili ninyo na nasa tamang direksyon na ako? Maging Iglesia ni Cristo na ako, itutuloy-tuloy ko na ito.
Kasi po sa tagal-tagal ko na pong Ah, sa terminong pagsimba nun eh, pa-, pag, pagsisimba, hindi ko naramdaman ng Diyos. Sa isip lang, siya yung Diyos ko, pero yung damdamin, hindi ko nadama. Sa iglesia po, nung ako po'y si, si, yung nagsiserious na magtuloy-tuloy, yung, yung unang pagsamba ko na ako lang, yung walang nagsabi sa akin na sumamba ka, tumulo po luha ko. Naramdaman ko na may Diyos na tunay dito. Kikilabutan ka, tatayo balahibo mo, iiyak ka. Dahil yung solemne po ng pag-awit at saka yung mga words na lumalabas sa kanilang bibig, para pong apoy na gigising sa damdamin mo na andito yung Diyos, kasama, kasama natin ang Diyos. Tapos yung nanalangin na po, na yung panalangin, eh tunay na panalangin na walang, yung paulit-ulit na parang nakakamada na po yung ano, hindi ganun eh. Yung talagang damdamin.
Yung tawagin yung pagdarasal.
Opo, yung pagdarasal na paulit-ulit sa ano, rosaryo. Eh doon po, naramdaman ko na tunay nang gagaling sa puso. Umi, tumutulo po luha ko, hindi ko lang sinasabi sa mga kakilala ko. Ayaw ko pang aminin eh. Siyempre po dahil oh, denial pa ako sa, opo, nahiya pa ako dahil ano, ito lang, ganito, parang bumigay ka na agad.
Well, denial pa kayo. Parang nahihiya pa kayo.
Personally, personal ko lang po yun na naramdaman na parang kinurot yung puso ko na sa wakas, itinama na kita, dito ka dapat. Yun po, naramdaman ko yun na eto na nga, mahal pala ako ng Diyos kasi bagamat nasa mali akong dati, siya pa rin yung hinahanap ko eh. Alam niyang hinahanap ko siya eh.
Naramdaman yung tinawag po kayo ng Panginoong Diyos.
Ramdam na ramdam ko po, naramdam na ramdam ko. Dahil kung sa pangkaraniwang mga tatawag lang sa akin, di mo ako basta-basta maano dahil naka, kumbaga sa ano po, nakabaon na yung kalahating katawan ko eh. Sa pananampalatayang ganun eh.
So paano yung uh, paniniwala niyo no, doon sa mga rebulto, sa mga santo, santa, doon sa mga Diyos na kinikilala niyo noon, ano po nangyari?
Iniwasan ko na po at uh, halos nga po sa mga kamag-anak ko, hindi na ako halos ma, pu, nagpupunta. Kasi po, makikita mo pa dun eh, yung dating ganung kaugalian na hindi ko na matanggap eh. Sa sarili ko, hindi ko na matanggap na mali, mali talaga, mali. Yun po.
Batay po sa pagkaunawa ninyo. Kasi ang alam po ng marami sa kababayan natin, ang Diyos ay ang Panginoong Hesukristo.
Opo.
Uh, kinikilala ring Diyos ang uh, ina niya na si Maria at iba't iba pa.
Opo,
Pero batay po sa aral na tinanggap ninyo mula po sa Biblia na itinuro sa loob ng Iglesia ni Cristo, sino po yung tunay na Diyos na nakilala ninyo?
Yung iisang Diyos na ating Ama. Ang linaw-linaw naman yung sinabi ng ating Panginoong Hesukristo dun sa na, nasaksihan kong pagsamba eh. Ito ang buhay na walang hanggan. Ang makilala kanila na iisang Diyos na tunay. Siya'y taga.
At yun ay nasa Biblia.
Nasa Biblia po, eh, chinik ko din eh. Yun na nga, sinasabi doon, may isang Diyos, tsaka may isang tagapamagitan. Hindi dalawa Diyos, tatlo Diyos, lima Diyos. Yun.
Iisa lang ang tunay na Diyos. At yun po ang Ama na nasa langit.
Opo, is ang Ama. Opo.
Ano po ang nasabi ninyo sa panalangin sa ating Panginoong Diyos nung kayo ay babautismuhan na o magiging ganap na kaanib na sa Iglesia ni Cristo?
Nagpapasalamat po ako ng maraming marami kasi sabi ko, Ama, bagamat alam ko sa sarili ko marami akong kasalanan, pero pinatawad mo ko. Ito na yung pagkakataon na tinawag mo sa tunay na iglesia.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Ferds. May mga pag-uusapan pa po tayo, pero bitinin lang po natin saglit.
Ay, opo. Opo.
Magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Ferdinand Sequitin mula po sa lokal ng uh, E G M, Distrito ng Cavite. Kapatid na Ferds, magandang araw po muli sa iyo.
Opo. Magandang araw po muli din.
Bago po tayo magpatuloy sa ating uh, pag-uusap, ano, uh, baka meron kayong gustong batiin. Uh, sige po, go ahead po.
Opo. Binabati ko po ang aking asawa, Susan Sequitin, ang aking mga anak po sa mula sa panganay, Mark Angelo Sequitin at kanya may bahay, Gracel Sequitin. Ang Marshallin Sequitin ko po, yung anak ko pong dalaga, isa po siyang engineer. At ang anak ko po sa Tarlac na kasalukuyan, doon po naninirahan, asawa po ng kapatid ng isang ministro, si kapatid na Roan, Roan Sequitin at Limuel Pabico po. Binabati ko po ang aming destinado ng lokal, si kapatid na R B Jones Bitubina, ang kanyang katuwang po si Ka Ohel Belen. Gayon din po ang isang ministro po na si, si kapatid na Helbert Ragasa po, at ang aming tagapangasiwa ng distrito po, ang masipag na kapatid na Manuel N. Santos, at ang lalong-lalo na po ang at-, ating kapatid na Arnel Berceles na kasalukuyan po ay tumutu-, tumutungay sa ating programa.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Ferds, at pagbati po sa lahat ng mga kapatid at may tungkulin dyan po sa distrito ng Noveleta, Cavite.
Opo, opo. Opo.
Kapatid na Ferds, uh, kanina pa pinag-uusapan po natin na hindi naging madali yung uh, pinagdaanan ninyo sa paghahanap buhay lang, kung paano ninyo itinaguyod yung inyong pamilya, talagang nagpunta pa po kayo sa ibang bansa.
Opo.
At sa pagpasok ninyo sa loob ng Iglesia ni Cristo, talagang sinuri ninyo, inaral po ninyo, tiniyak ninyo na nasa loob kayo ng tunay na iglesia.
Opo.
At naramdaman din po ninyo na naandito ang tunay na Diyos na dapat paglingkuran at sambahin.
Opo. Opo. Doon pa lang po sa ano po, sa paghahanap buhay po ang pinakaimportante diyan eh. Yung mga pinapanalangin ko sa Ama na matugunan, lalo na pa yung suliranin sa pagnegosyo, pangkaraniwan po yan eh. Daglian, pinagkakalob yung kasagutan na dati po hindi nangyari. Namamagana <laughs> tuhod ko, uh, puro kalyo ng ano ko, wala po, parang walang tugon. Para ka pong nakikipag-usap sa isang tao na may tenga, may mata, pero walang naririnig at walang nakikita. Di katulad po sa Na ako po'y naging kaanib na, pag nananalangin ako, bagamat hindi ko siya nakikita, pag pinikit ko yung mata ko, parang kausap ko siya, damdamin mo.
Ramdam mo na pinakikinggan ka.
Ramdam na ramdam mo na pinakikinggan ako at maluluha ka eh. Dahil kasi sa pakiramdam mo, parang nandyan lang siya sa tapat mo.
Hindi ka naluluha dahil malungkot ka eh.
Hindi po.
Naluluha ka dahil nagagalak ka na nararamdaman mo yung pagsama, yung kapangyarihan ng Panginoong Diyos.
Dama mo, opo, nag, yun po yung pag, kapangyarihan ng Diyos nararamdaman ko.
At lahat po ng binabanggit ninyo, kaya naman nauunawaan natin, itinuturo rin po sa atin yan, yung mga aral ng Panginoong Diyos na dapat nating sampalatayanan, dapat nating panghawakan, itinuturo po sa atin, lalo na sa panahon ng mga pagsamba.
Opo. Opo.
Papaano po nabago ng mga aral na itinuturo sa atin sa loob ng Iglesia ni Cristo, aral ng Panginoong Diyos, ang inyong buhay?
Opo, yung napakalaki po kasi yung tamang pag-handle ng pamilya po. Tinuturo po kasi sa pagsamba yun eh, naririnig ko. Tapos po yung pagtanggap ng tungkulin at po yung, ah, yung kaganapan po, yung ang mga aktibidad, yung pakikipagkaisa po. At yung anak mo dapat po, bata pa lang, naturuan mo na. Naiano mo na po, na-drive mo na sila sa pagsamba ng kabataan para mataniman ng aral. Lumaki naman po sila ng nasa kaayusan. Hindi po sila na-involve sa anumang mga fraternity o, o anumang uh, sa, na, sa panahon na yon, laganap talaga. Pati yung mga masasamang bisyo, laganap na laganap po yung panahon na yun. Pero sila talagang iningatan ng Diyos. Yung mga aral na lumayo sa mga ganitong bisyo, lumayo sa ano, ubusin yung panahon nyo sa paglilingkod, maging matuwid kayong tao. Pag sinunod mo yun, ayun na po yung tunay na ano eh, na kapakanan natin sa buhay na tanggapin yung pagpapala ng Diyos. Kasi yun naman ang hinahanap sa mga utos na binabanggit sa pag, pagsamba eh. Yung maging mapanalanginin ka, isuko mo lahat sa Diyos yung mga gusto mong sabihin sa Kanya, tapos yung lagi kang, huwag kang ihiwalay sa paglilingkod, mararamdaman mo yung pagmamahal. Merong isang namamahala na inilagay ng Diyos para alagaan tayo. Na hindi ko nadama noon dahil wala namang dumadalo sa amin noon, wala namang para alamin, para magbigay ng ano, ng tagubilin sa panahon ng mga crisis, ano po, sa mga panahon ng mga kagipitan, yung mga parang etong nakaraan, yung panahon ng pandemya, hindi pa rin nagagabayan po tayo kung ano po dapat natin gawin.
Nagagabayan po tayo.
Tapos yung patuloy pa rin natin pagsamba, bagamat nasa panahon tayo ng kagipitan na hindi ka na makakapunta, may paraan talagang hindi tayo naiwalay dahil meron sa ating namamahala na ito ang mga tatanggapin natin bilin.
At ang pamamahala pong yun, sa pangunguna ng ating pinakamamahal na kapatid, ang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V.
Opo.
Manalo, ang sinasampalatayanan po nating inilagay ng Diyos para po pangasiwaan tayo, pangunahan tayo sa mga ginagawa nating paglilingkod sa Kanya.
Opo. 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 Opo.
Marami po sa mga kababayan natin, uh, gusto rin magkaroon ng direksyon yung buhay nila.
Opo.
Maging maayos din po yung pagdadala ng kanilang pamilya.
Uh, gusto rin maitama yung paglilingkod. Baka nga hinahanap din po yung pakiramdam, yung damdamin na uh, pinakikinggan ng tunay na Diyos sa bawat paglapit, sa bawat panalangin. Ano po ang gusto ninyong uh, sabihin sa kanila, sa mga kababayan natin?
Opo.
Baka may mga mahal din po kayo sa buhay. Sige po.
Unang-una po, nananawagan po ako sa mga mahal ko sa buhay na kayo po, kung hindi pa po kayo nakakasumpong sa aral ng iglesia, pagbigyan niyo po kami sa aming paanyaya. Bagamat ako malayo sa inyo, meron kami mga kapatid o mga, maluka, mga lokal o kapilya na pwede niyong pantahan or subukan niyo po na sumamba para po maranasan niyo yung naranasan ko, para maramdaman niyo yung pagkakaiba. At doon, tanggapin niyo, bigyan niyo ng pagkakataon. At kung meron man kayong nais liwanagin, open po kami. Meron po mga magpapaliwanag, magpapa, papaunawa sa inyo ang mga pagkakaiba at kayo na po ang magdidesisyon para sa sarili nyo. Wala pong magpipilit, wala pong ano pong <laughs> gagawin sa inyo, wala po. Kung ano man yung narinig nyo sa iba, huwag nyo pong paniwalaan. Ako po, na tunay na nakasaksing buhay, uma, nakaharap sa inyo ngayon, kilala nyo naman ako. Kayo na po ang magsaksi sa sarili nyo kung anong makikita nyo. Gayon din po yung mga aking mga kaibigan, mga kaklase, mga naging kakilala sa buhay. Ito na po ang pagkakataon na manumbalik sa paglilingkod sa tunay na Diyos.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Ferds. Ang nakasama po natin ay si kapatid na Ferdinand Sequitin mula po sa lokal ng E G M, Distrito ng Noveleta, Cavite. Ang ating kapatid po, mula pa sa pagkabata ay relihiyoso at naglalaan ng kanyang panahon, debosyon para maglingkod sa Diyos. Subalit, sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos, hindi po siya namalagi sa maling paglilingkod. Tinawag siya ng ating Panginoong Diyos para makilala ang tunay na Diyos at maisagawa niya ang marapat na paglilingkod sa kanyang harapan. Paglilingkod na nagdulot ng mga biyaya at pagpapala, hindi lang sa kanyang sambahayan, kundi lalong-lalo na ng pagtatamo ng pangakong kaligtasan. Sana po ang panibagong istorya na aming ibinahagi sa inyo ay nakapagdulot ng panibagong inspirasyon at pag-asa. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay binabati lang po natin ang C E B S I President and C E O, ang ating pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Angelo Eraño Manalo. Gayon din po ang ating pinakamamahal na kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi po natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya. Hanggang sa muli po, ako po ang kapatid na Mar Oriondo at lagi po ninyo kaming samahan dito sa programang Ang Pagtawag, A Convert Story.